Good morning, guys. Meron na naman ako ditong mga kamatis na tanim. Ayan, mga kamatis po yan. Mga babies pa lang sila, mga babies. Pero meron na siyang bulaklak yung isa. May mga bulaklak na. Meron din sitaw. Yan, mga sitaw yan. Sana gumanda ang tubo nila para naman ay panggulay na. Pero mayroon yan. Meron din naman pechay. Mga ayan lang na nabuhay na pechay. Yan. Ito pa, madami pa yan mga pechay. Pechay yan. Sana lumaki. Pero ito mga kamatis, okay na yan. Stable na yan. Antay na lang bumunga. Tapos meron din ako ditong bagong tanim ng talbos ng kamote. Talbos ng kamote, yan. Yung ulaman din namin yan. Kaya talbosan. Oh, mga baby pechay. Bell pepper. Yan. Okay. Suggest naman kayo dito sa aking kalamansi. Ang laki na niya pero hindi pa siya bumubunga. Ano kaya magandang gawin dito? Ayan o. Kalamansi. Wala pa siyang bunga. Ano kaya dapat dito? Pa-comment naman po kung ano ang magandang gawin sa kalamansi para bumunga.